Masdan, dalhin ang inyong maliliit na anak. Magsiluhod kayo. Ama, ako ay nababahala dahil sa kasamaan ng mga tao ng sambahayan ni Israel. Ama, ako ay nananalangin sa inyo para sa mga taong ito.
Kailanman ay hindi pa nakita ng mata ni narinig ng tainga ang gayong kadakila at mga kagila-gilalas na bagay na aming nakita at narinig na winika ni Jesus sa Ama. At walang dilang maaaring bumigkas ni maaaring isulat ng sino mang tao, ni maaaring maunawaan ng puso ng mga tao ang gayong kadakila at mga kagila-gilalas na bagay, kagaya ng kapwa namin nakita at narinig na winika ni Jesus. At walang sino mang makauunawa sa kagalakang pumuspos sa aming mga kaluluwa sa panahong narinig namin siyang nanalangin sa Ama para sa amin.
Amen. Magsitayo kayo. Pinagpala kayo dahil sa inyong pananampalataya. Ang aking kagalakan ay lubos. Masdan ang inyong mga musmos.